Hello guys. Maayong hapon ni ano birthday ron sa ilang Mami Cheryl. Unya, nakoy gihanda guys kay sige ra mag-cellphone. Sige ra ko ano. Nakoy gihanda oh, pispili. Nakoy gihanda sa mga sig cellphone. Humba nga
Oh.
na fried chicken. Oh, dinataan.
My God.
Na, mani ipakaon sila ha guys na. A- akong ipakita sa inyo ha, nagsig cellphone oh. Na. Uh, hayahay kay kinabuhi oh. Na. Muna pinakahayahay kinabuhi oh. Tura na. Hayahay kay kinabuhi no. Oh, kita mo oh, hayahay kay kinabuhi oh. Na. Mm. Tawgon na na sila mga on guys. Muna pinakaswerte. Mm, na. Na. Muna pinakaswerte sa tibuok kalibutan. <laughs> Na, pero tawgon aron sila aron mga on na birthday mas lang Mami Cheryl. Birthday. Mm. Mami Cheryl. Oh. Ako na sila pa og plato guys. Mm. Isa ang mga ang akong mga batos kay ako pa kanta happy birthday. Mga tami happy birthday. Mm. Ako na pakanon. Ibilin siya na cellphone dahil hindi kay ma- mga na ta. Pagdamog plato ug kutsara. Ari na. I- ibutang cellphone niya. Balik ka lang na ikaw magkaon. Da kutsara ha. Oh, dali ah, paspasan tog kaon. Oh, ibutang niya. Balik ka lang na. Butang na yung cellphone pet. Are, balik ka. Damog plato.
Apo may video he?
Ah, <laughs> video. <laughs> Unsa na mo kag videohan? Naki-birthday mang Mami Cheryl ninyo. Di di mo day pa video day bisag kuan. Mm. Are, birthday. Apila yung migda inday plato inday hatagis Mami Duday. Apila apila kutsara.
Dali kay manganta tag happy birthday.
Oh. Na nas Mami Duday oh. Na yung bisita guys. Magdungan ta ha kay manganta pa ta. L- lingkod repeat lingkod.
Ba, walay kutsara.
Mm.
Lingkod, lingkod lang dre.
Lingkod, lingkod.
Lingkod sa, lingkod sa mo. Lingkod.
Lingkod sa mo.
Mm. Tara, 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 pag-ilog sa bangko.
Oh.
Tara.
Na.
Excited kay kaon oy.
Uh, excited basta kaon na kay guys. Excited na. Ang kutsara pagkusa to kutsara lisura ng mga unta wa tay kutsara. Nay kutsara oh.
Sus, baba, wa kay nakita yung kutsara.
Wa na kita kutsara oh sa ni ni.
Ay, siguro.
Kita oh.
Dito, dito, dito.
Magdungan ta.
Manganta sa tabawal, mga ampo sa ta.
Manganta tag happy birthday. Ugpasin yung kaon kay ang kusog og tingog og kaon dakog sukad ha.
Kibat ko kay
Oh.
Tosay.
Oh, birthday mang mami nimo.
Di ko di ko makusog og kan.
Oh.
Di ko mokusog og kanta pa kay di ko maka kuana kumurot ko.
Kutsara. Mm. Oh.
Dito, tatagay, plato.
Oh. Plato sa Mami Duday kay plato.
Plato, kutsara.
Oh, di plato kutsara. Oh.
Ako.
Oy, oh, kuha po. Oh, kay Kuya A J kay mumay mo daw. Sige, kanta na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kusog kayong kanta mong bisita oh. Happy birthday, happy birthday.
Kanta,
Kanis Japit, gamay nagsukaro ni kay <laughs> wa man ni mo kanta.
Agay, balik, balik.
Oh.
Two, three,
Birthday to you. Happy birthday to you. Atong gitarista oh. Birthday, happy birthday. Birthday to you.
Alcohol.
Na, sige na. Oh.
Sige na, paghukad na mo.
Sige, paghukad na mo. Oh. Sige na. Eh, napagkuha na si Japit.
Sige, una, si Japit, sige, si Japit una ha.
Dungan mo.
Oh, dungan mo, sige na.
Uli ko, uli ko.
Sige na.
Ah, pauli ko no siya. Sige.
Sige na.
Ah.
Si, si Japit pa.
Ang kanon mo dito.
Dito.
Sige, pagkuano.
Mm.
Barog na, Pet, barog na. Di mo niyo mo barog si Japit. Oh, sige na.
Uli rin ko.
Oy, usap na Inday.
Pugson na tani mo.
<laughs> Pugs.
Dali, dali, dali. Dali.
Oh.
Di man ni ganon ba? Tanawa!
Oh, peace pili. Oh. Na.
<laughs>
<laughs>
Oh my God.
Oh, usap na. Humba, be. Be ukbing humba mo na, be. <laughs> Be. Ukbisa, ukbisa. Ang humba, ang humba. Oh, unya ka na. Oh.
Le, le, spaghetti.
Oh, spaghetti. <laughs>
Oh my God.
Wagin madrawing ang naong Japit. <laughs> Una. Oh. Ah.
Sabi mo, di ko ka unoy.
<laughs> Wa kaon birthday muna muna tong handa kay magsige man tag cellphone. Oh, sige tag cellphone gana oh, muna tong handa.
Kinabuang na.
Oh. <laughs>